Kumusta mga kabiyahe? Ito yung nilagay natin noong nakaraang araw. Dahil dumaan tayo sa mga high-risk area, naglagay tayo ng razor wire. Salamat sa Diyos at nalagpasan natin mga high-risk area na yan. At ang mga armed guard natin, nakababa na rin noong nakaraang araw. Patuloy tayo ang paglalakbay papunta sa destinasyon natin. Pahaba pa to, isang buwan pa. Marami pang masagupa ang alon. Shout out sa TFB Taguig Friendly Bikers at sa Dong IB Community. Salamat sa inyong lahat po. At sa City Garden, Pateros. Shout out sa inyo rin, kay Sir Pedro, kay Madam Jean. Sa lahat ng mga subscriber natin dyan, shout out sa inyo. At sa Tubis Family, shout out sa Kimanhan Family, Narti, Galio Family. Sa mga nagra-rides dyan, ingat-ingat po. Shout out sa inyong lahat. Kung gusto niyo ng insurance, pwede kayong kumuha ng insurance sa Sun Life sa araw-araw ng paglalakbay sa kalsada. Kung saan-saan sumusungot sa lansangan, kailangan natin secured lagi. Hindi naman para sa atin yan, kundi para sa mga kasamahan nating mga riders. At least may insurance sila, safe na naglalakbay. At dahil dyan may salo-salo tayo sa taas. At thank you sa dalangin nyo. Nakapag-prepare na rin sila ni Mayor sa masasarap na pagkain. Tara na mga kabiyahe.
A few moments later.
Video, tangina niya. Parang bata si Mister, parang si Gabi. Gabi Concepcion eh. Gabi, Papa Tubs. May hindi para tayo eh. Gabi kay Mister, oh.
Bon Jovi.
Gabi, Gabi.
Ito yung tupa. Yan. Ito yung baboy na.
Kaso, pag mo ito yung gwapo, uwi ko, maiiwan.
Ayan si Rene Requistas. Gwapo yan. Arat na mga kabiyahe. Ito lang yung mga ano natin. Pasensyahan na yung mga handa natin ha. Pang diet kasi daw to eh. Sabi nila. Healthy food. Ayan. Simpleng subo lang mga kabiyahe. Hinay-hinay pero tuloy-tuloy baga. At sa sunod ng buwan, may live tayo ulit mga kabiyahe. May suportahan nyo ang live natin ulit na maging matagumpay muli. At yung hindi nakasali sa live natin nung nakaraan, sumali naman kayo, sumama kayo. May mga pa-premyo din tayo ulit mga kabiyahe. Mas mapadali yung ma-monetize yung mga YouTube channel nyo at kikita din kayo. Pag naka-withdraw tayo, may mga sorpresa nating pagawa natin. Pamimigay natin dyan sa mga subscriber natin, mga followers natin. Pag nagkasahod na tayo sa YouTube natin mga kabiyahe.
At shoutout muli sa TFB at saka sa Dong IB. Sa Tubis Family, Kimanan Family, shoutout sa inyo lahat dyan. Sa Galio, Narte Family at sa ibang mga supporters natin dyan, shoutout sa inyo. At salamat sa patuloy niyong pagdarasal sa amin at sinama niyo sa mga dalangin niyo. Hindi lang kami, sa lahat ng mga naglalakbay dito sa gitna ng karagatan. Maraming maraming salamat sa suporta. Naway suportahan niyo pa ang biyahe natin, YouTube channel natin, at sa muling pagkikita, mga kabiyahe. Adios mga amigos, amigas. God bless.